Nakakatawa nga naman, oh, dahil ngayon po mga kapatid na po ito. Merong Pares Overload dito. Pares Overload Line. At meron ding Chicken Line. Aba, eh syempre, pag dumayo ka na dito, gusto mo na rin tikman parehas. Friends, ang sikat na sikat at hype na hype. Syempre yung pares at yung chicken.
Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa iyong harapan ang diwata ng reyna ng mga parisan.
Overload! Overload sa pila! Ang lupit! Ang lupit! Ang lupit ng parisan ni Diwata. Makakamay naman! Diwata, kamusta ka na?
Okay naman ako. Ah, ayan, nandito na tayo sa parisan ko. Papakita ko sa iyo ngayon yung pila namin dito ngayong gabi. So, halika.
O sige. Ito hanggang kalye.
Oo.
Hanggang kalye.
Hanggang dun yan.
Hanggang dito.
O, tara na, mahaba pala. Dito na lang tayo.
Mahaba, mahaba pala, <laughs> mahaba pala.
Ito yung mga menu ko ngayon. Tapos ka dito.
Okay, o sige. Sa taon na tong parisan mo?
Ah, dito sa lugar na to, bago lang, pero sa kalsada kasi ako dati.
Oo.
So, dito magdadalawang buwan pa lang.
Oo. Sa dalawang buwan.
Pero ano naman siya dati, malakas na kaya lang sa kalsada lang, kaya lang super clearing.
Oo.
Mabuti nakahanap ako ng pwesto.
Wow! Grabe.
Di ba ang haba ng pila pa ganyan? Ang dulo niyan dito. Dito kasi yung cashier, kung saan sila magbabayad at uh, bibigyan sila ng mga orders.
Okay.
Pakita ko sa'yo para matikman mo na agad kung ano yung Pares Overload ko at saka ano yung Chicken Joy ko na talaga namang binabalik-balikan nila. So let's go.
Okay, so so Pares Overload tsaka Chicken Joy.
Joy.
Okay, tara po, tikman na natin yan.
Yeah, Chicken Joy.
Let's go! Ma, ito naman, ano to, parang chicharon bulaklak yan ah.
Ayan, chicharong bulaklak yan at saka lechong kawali. Ayan yung overload natin.
Yung overload.
So, oh, so, oh, ayan.
Wow! Basta yung the best seller, titikman natin yan.
Ito, ito yung only rice, may kasamang soft drinks, at saka may free water, saka one hundred pesos.
Okay. Okay. Oo. Sa talambuhay kong nagsushoot sa My Puhunan, ito ang pinakamaraming tao.
So,
Maghahating gabi na, ang dami pa rin tao. Kaya tara, tikman na natin to.
dito na tayo sa sabaw, sa sabaw.
Iba, ibang klase. Wow. Okay.
Ayan, palalagyan mo siya ng sabaw.
Okay. Makikisabaw lang ako, idol, ha. Mabilis lang, mabilis lang, idol. Oh, wow. Mahilig pa man din tayo sa sabaw.
At tapos, dito yung kanin, kukuha ka ng kanin dito.
Woo!
Kukuha ka ng rice.
Sarap.
Ito yung rice, tapos hingi tayo ng soft drinks.
Okay.
Asan na yung chicken?
Okay. Sige po.
Akin na.
Sige, sige, sige. Teka lang po.
Kumuha ka na ng isa, lagay mo na.
Excuse me lang po. Excuse me lang po.
Soft drinks.
Isa, isang soft drinks.
Okay, alright. Okay, ayos. Yan, yan, yan.
Yan, ito isang soft drinks yan.
Ayan, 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 ayan.
O, sige.
Salamat, salamat, salamat. Thank you, thank you, thank you.
Ayan, tapos ito na yung chicken, luto na.
Ayan na yung chicken.
Ito na yung chicken joy.
Ang laki!
Tara, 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 tara. Let's go.
Teka, Paps, ang init. Kailangan ko lang makahanap ng pwesto dahil mainit talaga yung sabaw. Yung chicharong bulaklak.
Yes, oo.
Wow. Grabe. Malutong. Tapos sabi ko nga, dahil mahilig ako sa sabaw, wow. Importante yung sobrang init. Wow, ang sarap. Grabe. Pasok na pasok lahat ng lasa. Hindi siya maalat. Diba? Tsaka talagang, oo, yun yung tamang, tamang sarap dapat.
Yan nga, oo.
Bakit Chicken Joy?
Ano, sarili kong version. Gusto ko mas, pag gumawa ko, sabi ko ng chicken at chicken, hindi ko ginaya, kaya papangalanan kong chicken. Kasi yung timpla akin, para kakaiba sa lahat. Ito.
Ang masarap sa chicken, eh yung mabalat. Sa totoo lang, di ba? Yung pag-unang kagat ko pa lang, iba yung lasa. Parang distinct, kakaiba talaga.
Ito pala, in, uh, condiments yan, kapag uh, hindi ka pa satisfied sa lasa ng sabaw, pwede mo siyang timplahan, pwedeng may uh, chili, pwedeng may onion spring, at saka may garlic.
Yan.
So, ayan. Spring at saka may garlic.
Yan.
So, ayan. Hello guys, gusto ko lang sana
Sa buhay mo. Iba-iba. Like, uh, nag-sales representative ka, nag-call center ka rin, di ba?
ano, sa recruitment lang, ah, kami yung naghanap kami ng gusto magtrabaho sa call center, may agency akong doon pinapupunta namin.
Oo.
So, yun yung nagtrabaho ko. Hindi call center talaga na nagtitik ng mga calls, hindi po.
Pero para at least yung mga iba-iba mong mga ginawa, baka pwede mo makwento dito. Tapos after at least yung mga experience mo dun.
Ayan. Ayun nga, kasi maraming business na talaga ako nagtinda na nalugi, tapos tinda ulit. Pag wala ng puhunan, trabaho. Sa mga wifi, wifi, nagtinda kami ng mga internet, yung mga gustong kabitan ng internet, mga ganon. Ayan, yung umuusok na yan, hindi yan vulcan guys ha. Ano yan, uling. Tapos nagtrabaho ako sa construction, matagal din.
Oh.
Siguro mga five years. Beautician din ako, marunong din ako. So marami akong pinasukan.
Teka ah, nag-construction ka, tapos nag-beautician ka. Ano trabaho mo sa construction?
Ano, uh, helper sa mason, naghalo ng semento, mga ganon.
Oh. Totoo. Mabigat ang semento, mabigat maghalo ng semento.
Noon, nung una, nahirapan ako, pero nung tumagal na ako, na ano naman, medyo nasanay na din ako, so hindi na ako nahirapan.
Sa salon, pagiging beautician, anong ginagawa mo doon?
Ano, nagkukulay ako ng buhok, marunong din ako niyan, nagre-reband ako.
Oo.
So, kaya lang talaga hindi ko siya kinahindigan, dito talaga ako sa pagtitinda. Kaya ito, ah, dito na ako, ito na talaga yung kinareer ko. So, pang lifetime ko na itong iniisip ng aking pagtitinda ng pares.
Gaano katagal ng pinakamatagal mong habang pila?
Anong ano, inabot kami ng three hours. Pero doon pa opo.
Three hours?
Yung pang second ko, three hours kami hanggang doon pila namin, mahaba.
Wow! Paano nyo natitiis sa tatlong oras, ha?
Ano yun, yung gusto mo lang kumain tapos, ah, tiyatiyagaan mo lang na makapila ka para makapasok ka dito sa loob.
J M, pang ilang beses mo na bang pumila ngayon sa Parisan ni Diwata?
First time po. Ah, kinwento lang sa akin ng brother-in-law ko tsaka yung mga tropa ko.
Ano yung, uh, kumbaga, naiintriga ka na gusto mong tikman?
Di ko pa sure eh kung ano meron eh.
So, talagang uh, para sa hype.
Ah.
Oo, para sa hype.
<laughs>
So, kasama ko ngayon si Nabi na pangalawang beses na niyang uh, dumayo dito. So, kamusta naman yung experience mo nung una?
Masaya po. Kasi di po ako kumakain pares eh. Pero napakain po ako ng pares.
Ay, nung unang beses mo, gaano ka, medyo gaano ka katagal pumila?
ten minutes lang.
ten minutes lang! Pero ngayon, tingin mo, ten minutes lang ba?
five minutes.
five minutes lang. Expect mo ba na ganito karami?
Hindi, talagang ano, kahit ako talaga nagulat ako at nagpapasalamat ako siyempre, hindi ko akalain na magaganito karami ang customer ng Diwata Pares Overload.
Oo.
Simula nung nag-unli and rice ako, pinackage ko talaga na pangmasa yung price ko, saka dumami yung customer ko.
Meron ka ba mga inspirasyon para kanino ba ba ito ginagawa?
Pamilya, saka siyempre gusto ko makaahon sa kahirapan. Yun lang naman, kasi lahat tayo, bakit pa tayo nagsisipag para makaahon sa kahirapan, di ba? So ganun lang. Marami din tao ako natutulungan, lalo na yung mga nandito ngayon nagtatrabaho na umasa lang din sa tindahan ko. Kaya malaking bagay ito para sa amin.
Ano yung mga hirap na dinaanan mo noon?
Ayan ang hirap kasi di ba yung nakatira ko sa ilalim ng tulay, ayun yung pinakamahirap talaga na struggle dumating sa buhay ko kasi mahirap ang pagkain doon, tulugan, tubig. So yun, sobrang dami ng kahirapan na dinanas ko noon, pero na-survive ko yun.
Ano ang puhunan ni Diwata sa buhay?
Katawan.
<laughs> Siyempre.
Katawan ang puhunan ko sa buhay ko, di ba? Kasi kung wala akong katawan, wala akong buhay. So lahat ng yan dahil sa katawan ko, dahil sa kasipagan ko. Kaya ang importante dito, huwag ka lang sumuko sa mga hamon ng buhay. Kasi pag sumuko ka, hindi mo makakamtan yung uh, pangarap na gusto mo.